Popoy.
D J Chacha.
Jai Ho.
Martin D.
China Heart.
Miss M.
Joko Loco.
Laila Chikadora. Billy.
Jim Robin.
Maki Rena. Chiki. Kisses.
Chico Martin.
Ako si Martin D, your Mister D J. nineteen ninety-six po, dito sa M O R one oh one point nine for life.
China Heart, China Pops, W R R one oh one point nine for life.
Russell, Jerry, Miss M from W R R one oh one point nine for life. nineteen ninety-nine. Hi, ako po si Billy, ang inyong kabagis mula sa W R R one oh one point nine for life.
Ako po si Jim Robin ng W R R one oh one point nine for life.
Ako po si Laila, D J Laila, naging Laila Chikadora ng W R R one oh one point nine for life. Tapos, naging alam mo na yan, one oh one point nine for life. Pagkatapos, naging best friend. Alalalalalalalala mo na yan, one oh one point nine for life. And then, naging tambayan, one oh one point nine for life, batch twenty oh three.
Hi! <laughs> Alam mo na yan, one oh one point nine for life, two thousand five. Ako po si Arnold Gray slash D J Popoy. Hanggang Dear M O R. Halata ba na produkto ako ng For Life?
Hi guys! twenty oh eight po ako pumasok. Ako nga po si D J Chacha. So alam niyo na, M O R one oh one point nine, my only radio for life. Pag sinabi kong mwah-mwah, sabihin niyo, chup chup. Ah.
Ang living Barbie doll ng Radyo twenty thirteen po sa Chika Chika Tweets, kauna-unahang field reporter ng showbiz ng M O R one oh one point nine. Jai Ho po ang beshi ng bayan.
Ako pala si Joko Loco na pakinggan noon sa pang-umaga sa programang Morning Pinas, tapos nalipat sa programang My Only Request.
Hello, hello! Hello kay Ube! Ako po si Maki Rena, batch twenty thirteen, programang Morning Pinas, M O R Pinoy Hits. Ang babaeng hindi napapasma, ang alang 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 alang, Maki Rena.
Hello, isa po sa mga morning crew. My name is Chiki, M O R one oh one point nine, My Only Radio for Life, mula po sa programang Ready, Get More. Batch twenty thirteen.
Hi mga kabarkada! Ako po si Kisses from Batch twenty sixteen ng inyong Weekend Princess. Dati niyo po napapakinggan Saturday and Sunday sa programang M O R Favorites.
Hello guys! Chico Martin, batch twenty twenty, January twenty twenty, bago nawala, bago <laughs> nasara. Ako yon.
At nagbibigay pugay din tayo. Maraming salamat kay Baby Girl Hasmin. Hindi ka namin nakakalimutan. May tanong lang, Baby Girl Hasmin, si Martin D. Anong tanong, Martin D?
Hindi ba mainit dyan?
<laughs> Mahal ka namin, Hasmin! Si Hasmin po, nakasama rin namin sa M O R one oh one point nine. Dear M O R. Hasmin, pasok!
Oh, ang ganda nun!